Hindi man ito magtubod.
<laughs> Inom na, ara na. Ara na, inom na. Inom na, inom na.
Ay, na daw.
Ara iya nga tubigan, guys. Order na kamo sa Shopee. Ari, biskan ano lang inyo i-anon, ibutang. Basta may amo kamo ni, tapos order lang kamo ni sa Shopee, yan ka mga ido. Tapos may lock na siya nga itom. Ara, upod na na siya, upod naman siya, upod naman siya. Dapat kakson nyo gid ni, tapos ang itom dire. Kabati? Yun na. Inom. Ay, si Litlit. Kag si Tantan. Matalang kamo duwa, kamo tanan. Ay, si Litlit, ang may brown iya buli. Ay, si Tantan, ang gakiang-kiang. Amo na Tantan iya pangalan, kay gakiang-kiang. Yun lang for this video.